Number 3, turn back towards Christ. Hindi mo lang tatalikuran ng kasalanan, kundi haharapin mo naman ang direksyon ng Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin, kung dati nakaharap ka sa kasalanan, nakatalikod ka sa Panginoong Hesus, ngayon babaliktarin mo na, tatalikuran mo na yung kasalanan at haharap ka na sa Panginoong Hesus at doon ka na mananatili sa direksyon na yon. Ang ibig sabihin, lalakad ka sa ilalim ng direksyon ng Panginoong Hesus sa lahat ng area ng iyong buhay. Sabi sa 2 Corinthians 7:11, ipinakita ninyo sa lahat ng paraan na kayo'y walang sala sa mga bagay na iyon. Wow, ang sabi dito ay ipinakita nila sa lahat ng paraan. Pinatunayan nila na sila ay lumalakad na, na sumusunod sa Panginoong Hesus. Pinakita nila na sila ay walang sala. Ang ibig sabihin ay hindi natatapos ang kanilang pagsisisi sa kalungkutan, kundi itinuwid nila ang kanilang mga gawa at pinanatili nila ito sa pamamagitan ng pagbabalik loob sa Diyos. Nag-U-turn sila mula sa kasalanan at tumungo sa direksyon ng Diyos. Sabi sa Acts 3:19, kaya nga magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang patawarin ang inyong mga kasalanan. Ano sabi sa talata? Magsisi, period. No, ang sabi ay magsisi ka at ang gagawin mo pa ay magbalik loob sa Diyos. Ang ibig sabihin ay hindi sapat na ihinto mong kasalanan, kundi ang gusto ng Diyos ay magbalik ka sa Kanya. This time, gagawin mo yung mabubuting gawa na ipapagawa sa iyo ng Diyos. Nandun ka na sa direksyon niya. This time, matapos ka makatanggap ng kapatawaran sa Kanya, ay ang gusto naman niya ay ang focus na ng iyong mga mata ay siya na. Sisimulan mo na siyang seryosohin. Sisimulan mo siyang bigyan ng time. Sisiguraduhin mo na lalago na ang iyong relationship sa Kanya. Kaibigan, turn back towards Christ. Lalapit ka na sa Diyos. Hindi ka mananatili dyan sa lugar na prone ka sa kasalanan. Kung hindi, aalis ka dyan, tatakbo ka na sa Diyos at mananatili ka doon. Now, ang tanong ay alam naman nating tinatawag tayo ng Diyos na talikuran ng ating kasalanan at bumalik sa Kanya. Pero bakit maraming tao ang nagpapatuloy sa kasalanan kaysa lumapit sa Diyos? Marahil ang isang dahilan ay hindi sila sigurado kung anong magiging tugon ng Diyos sa kanilang pagbabalik loob sa Kanya. Kaibigan, hindi mo kailangan magduda sa kabutihan ng Diyos. Kinuwento ng Panginoon mismo ang nangyari sa parable of the prodigal son para maunawaan natin kung anong mangyayari kung magsisisi tayo at tatakbo tayo pabalik sa Kanya. Alam mo naman yung istorya, matapos hingin ng anak ang kanyang mana sa ama at lustayin ang lahat ng pera sa makamundong kaaliwan, ay naghirap ang anak. Sabi sa Luke 15:17-24, ngunit napag-isip-isip niya ang kanyang ginawa at nasabi niya sa sarili, Labis-labis ang pagkain ng mga alila ng aking ama, samantalang ako'y namamatay dito sa gutom. Ang sabi sa talata ay napag-isip-isip niya ang kanyang ginawa. Naisip niya na mali ang kanyang naging desisyon. Mali ang ginawa niyang pagrebelde sa kanyang ama. Mali ang ginawa niyang paglapastangan sa kanyang ama. Mali ang mga bagay na iniisip niya na magiging source of happiness niya. Akala niya ay pera at kalayawan sa buhay ang magpapaligaya sa kanya. Pero ngayon, na-realize niya, repentance, change of mind, pagbabago ng isip, na mali ang lahat ng ito. Kaibigan, tingnan mo yung sitwasyon ngayon. Kasi baka kaya ka dumaranas ng mga consequences ay dahil nakalihis ka sa direksyon ng Diyos. Kailangan mong huminto at mag-isip-isip at baguhin ang iyong isip. Then matapos niyang kilalanin ang kanyang pagkakamali, tingnan natin yung kanyang naging desisyon. Sabi niya sa susunod na verse, babalik ako sa aking ama at sasabihin ko sa kanya, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Sabi dito ay nagpasya siyang bumalik sa ama. Ang ibig sabihin ay magpapakumbaba siya at aaminin niya ang kanyang pagkakamali. Take note, alam niya na nagkasala siya sa Diyos. Kaibigan, matapos mo kilalanin ang iyong kasalanan, ay bumalik ka sa Diyos at sabihin mo, nagkasala po ako sa inyo. Maaaring nagkasala ka sa ibang tao, pero ang pinaka-importante mong malaman na ikaw ay nagkasala sa Diyos. Kaya sabihin mo, Lord, mali pong ginawa ko. Nagrebelde po ako sa inyo. Patawarin niyo po ako. Babalik po ako sa inyo. Then, sabi sa susunod na verse, hindi na po ako karapat-dapat na tawaging anak ninyo. Ibilang na lamang ninyo akong isa sa inyong mga alila. Grabe, ano ibig sabihin nito? Restitution. Ayaw na niyang ituring siyang anak. Parang sinasabi niya na kailangan ko pagbayaran ng mali kong nagawa sa aking tatay. Kaya maglilingkod na lang ako sa kanya bilang alipin at hindi na ako dapat ituring na anak. Kaibigan, gusto niyang ituwid ang nagawa niyang kasalanan. Restitution. And then sabi sa susunod na verse, at siya'y nagpasyang umuwi sa kanila. Malayo pa'y natanaw na siya ng kanyang ama at dahil sa matinding awa ay patakbo siyang sinalubong, niyakap at hinalikan. Wow, dito mo makikita kung ano ang puso ng Diyos. Ang sabi dito, malayo pa ay natanaw na siya ng kanyang ama. Ang ibig sabihin ay nag-aabang araw-araw ang kanyang tatay sa kanyang pagbabalik. At sabik na sabik itong makita siyang muli. At sabi sa verse ay matindi ang awa sa kanya. Marahil alam na ng tatay ang nangyari sa kanya. At nakita siguro ang itsura niya na maduming madumi, nangungutim at sira-sira ang damit, amoy baboy, dahil ang trabaho niya ay magpakain ng baboy. Pero tingnan mo kung anong ginawa ng tatay.
Patakbo siyang sinalubong, niyakap at hinalikan. Hindi sinabi ng tatay, maligo ka muna, yak, saka na kita yayakapin at hahalikan. Hindi. Grabe, baliwala sa tatay ang mabaho at maduming kalagayan ng anak. Basta niyakap niya ito at hinalikan. Ganon din ng Panginoong Hesus. Nung tayo'y makasalanan pa, namatay na siya para sa atin. Hindi na niya inantay na magbago tayo. Then, sabi sa susunod na talata, sinabi ng anak, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawaging anak ninyo. Ngunit, tinawag ng ama ang kanyang mga alila. Dali, kunin ninyo ang pinakamagandang damit at bihisan ninyo siya. Suotan ninyo siya ng singsing at ng sandalyas. Katayin ninyo ang pinatabang guya at tayo'y kumain at magdiwang, sapagkat ang anak kong ito ay namatay na. Ngunit siya ay nabuhay, nawala, ngunit muling natagpuan, at sila nga'y nagdiwang. Kaibigan, sabi ng anak, ay ituring na lang siyang alipin. Yun ang tingin ng anak sa sarili. Pero iba ang tingin ng kanyang tatay sa kanya. Ikaw ay anak ko at hindi ito magbabago kahit ano pang naging kasalanan mo. Kaibigan, marahil ang tingin mo sa iyong sarili ay wala ka ng kwenta para tanggapin pa ng Diyos. Kaya lang tandaan mo ito, tingin mo lang yan sa iyong sarili. Pero ang katotohanan ay mahalagang mahalaga ka sa Diyos. Inaantay ka niya araw-araw. Kaya sabi ng tatay nung prodigal son, bigyan siya ng pinakamagandang damit, singsing at sandalyas na simbolo na ang tingin ng tatay sa kanya ay anak pa din at walang nagbago. Grabe, parang pinaghandaan ng tatay yung kanyang pagbabalik. Nakahanda na yung singsing, sandalyas at saka yung magandang damit. Grabe. Kaibigan, ang nire-represent ng tatay sa istorya, alam mo kung sino? Ang Diyos. Palagi siya nag-aantay sa iyo na tumakbo ka sa kanya. Matapos ka magkaroon ng makadiyos na kalungkutan sa iyong kasalanan, magsisi ka at itawid mo ang iyong pagkakamali. Paano? Talikuran mo na ang iyong kasalanan at humarap ka, bumalik ka sa Diyos. Sabi ni Harry Emerson Fosdick, ay meron tatlong klase ng tao sa mundo. Sabi niya, yung una ay impenitent, mga taong mayabang at malaki ang tiwala sa sarili. Sila ang mga taong hindi kumikilala ng sariling kasalanan, ni hindi nila nakikita kung gaano sila kadumi sa mata ng Diyos. Pangalawa ay mga taong penitent, mga taong nasobrahan naman sa pagiging malungkot dahil sa kanyang kasalanan. Sa halip na bumangon at magsisi, ay nagpapakalunod sa pagdadalamhati at self-pity. Tapos, ang pangatlong klase ng tao ay gaya ng prodigal son na nagdadalamhati dahil sa kanyang kasalanan. At sa kabila ng kahihiyan na ito, babangon siya at sasabihin niya, babalik ako sa aking ama. Kaibigan, hindi mo mararanasan ang blessing ng kompletong repentance hanggang hindi ka bumabalik sa Ama.
Hanggang hindi ka aalis mula sa pagiging impenitent at penitent na attitude at gagawin mo ang ginawa ng prodigal son. Kaibigan, gawin mong habit ang godly sorrow na magbubunga ng totoong pagsisisi. Yung totoong pagsisisi na tatakbo ka sa Diyos at lalakad ka na sa direksyon na ibibigay niya sa iyo. Alalahanin mo ito. To repent means to turn from our sin so that we may turn to God. Hindi kumpleto ang pagsisisi o hindi mo ito matatawag na repentance kung hindi ka tumatakbo sa Diyos at nananatili sa Kanyang presensya. Kaibigan, ang ganitong pagsisisi ay magbubunga ng pagbabago ng iyong buhay. Change habit, change life. Anong habit? Habit of godly sorrow o makadiyos na kalungkutan sa iyong nagagawang kasalanan. May isang teacher ang tinanong ng kanyang estudyante, "Teacher, kailan ba dapat magrepent ang isang tao?" "Anak, magrepent ka sa dulo ng iyong buhay." Ha? E paano naman malalaman kung last day na ba namin sa mundong ito? Paano kung hindi kami nakapag-repent bago kami namatay? O halimbawa, na-aksidente kami o na-heart attack. Alam mo sabi ng teacher, then, ngayon pa lang magrepent ka na. Na-realize ko, totoo ito kaibigan. Dahil hindi mo alam kung bukas ay buhay ka pa. Ang pagsisisi ay ngayon na. Paano? Aminin mo mga kasalanan mo. Malungkot ka dahil nagkasala ka sa Diyos at gusto mo na itong isuko sa Kanya. Talikuran mo ang iyong kasalanan. Humarap ka naman papunta sa Diyos. Siya ang hanapin at kilalanin mo na sa iyong buhay. Marahil kinausap ka ng Diyos at sinabi niya sa iyong pagsisihan mo ang iyong kasalanan. Kaibigan, gawin mo ito ngayon na at ikaw ay maliligtas. Manampalataya ka sa Panginoong Hesus na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus. Pag ginawa mo ito, ay lilinisin ka sa lahat ng iyong kasalanan. Patatawarin at ibibilang niyang kanyang anak. Sabi sa John 1:12, subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Ang sabi sa talata ay ang lahat. Ang ibig sabihin, ang lahat ay welcome. Kahit ano pang kasalanan mo, kaibigan, alalahanin mo na ang Diyos ay matagal ka nang inaantay. Nag-aabang siya palagi ng pagbabalik mo sa Kanya. Gusto niyang ma-restore ang inyong relasyon at mapabilang ka sa pamilya niya bilang anak. Ang sabi sa talata ay kung sasampalataya ka sa anak, ang Panginoong Hesus, at tatanggapin mo siya, ikaw ay bibigyan ng karapatang maging anak ng Diyos. Kaibigan, kinakausap ka ng Diyos ngayon at nais niyang bumalik ka ngayon sa Kanya. Huwag ka lang basta malungkot sa kasalanan, kundi bumalik ka sa Diyos. Paano? Ipahayag mo yung pananampalataya mo sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Kahit nasan ka.
Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan, patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na Ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Salamat at ngayong araw na ito ay binigyan mo ako ng karapatan na maging anak mo. Tulungan mo po ako lumakad sa direksyon mo araw-araw at hindi na muling bumalik sa dati kong gawi. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. Repentance is not when you cry. Repentance is when you change. Kaibigan, kung gusto mong ipakita sa Diyos ang iyong tunay na pagsisisi, ay gawin mo ang tatlong napag-usapan natin. Una, acknowledge godly sorrow. Huwag ka lang basta umiyak kasi nasaktan ka dahil nabunyag ang iyong kasalanan. Ang tawag dito ay worldly sorrow. Pero ang godly sorrow ay malulungkot ka dahil nagkasala ka sa Diyos. Ayaw na ayaw mo magkasala sa Diyos pero nagawa mo pa din, kaya't sobra ang kalungkutan mo. Kasi alam mo na sa nagawa mong kasalanan ay nagdadalamhati din ang Diyos. Pangalawa, correct your actions. Ang makadiyos na pagkalungkot ay magbubunga ng pagbabago sa iyo. Ituwid mo na ang iyong pagkakamali at talikdan mo ang mga kasalanan. Pangatlo, ang pinakaimportante ay hindi ka lang malulungkot at tatalikod sa iyong kasalanan, kundi haharap ka naman sa direksyon ng Diyos. Sasaliksikin mo na siya, kikilalanin mo na siya mabuti at aalamin ang kanyang kalooban at susundin. Sisiguraduhin mo na ang kalooban na niya ang masunod sa buhay mo sa pamamagitan ng paglakad mo araw-araw kasama siya. At pag ginagawa mo ito, magkakaroon ka ng malago at malapit na relasyon sa Kanya. Kaibigan, practice the habit of godly sorrow. Bakit? Change habit, change life. God bless.